St.
St.
Petersburg, tag-init ng 1907, ang pagdidilig sa hukuman ay isang patsada lamang.
Petersburg, summer of 1907. The sparkle in the court is but a facade.
Ang tagapagmana ng trono ay humihinga sa kanyang huling, desperado ng Tsarina, ang kanyang anak ay hemophilia.
The heir to the throne is breathing his last.
A man who has palmed himself off as a miracle healer should help.
Ang isang tao na nagpakilala sa sarili bilang himaling manggagamot ay dapat tumulong. Habang gumaling ang kanyang anak, na-adik sa Tsarina, si Rasputin ay namamahala din.
As her son got well, the Tsarina was addicted. Rasputin was governor to
Ang kanyang mga kaaway ay nakikita siya bilang isang maya ng dyablo.
His enemies see her as the spawn of the
Natapos ang tumusok pagkalipas ng 10 taon.
Dispute ended 10 years later.
Безусловно, начало конца
Ang pagbagong ng Tsar ay natapos nang si Rasputin ay may kapangyarihan sa politika.
The sway of the Tsar came to an end as Rasputin came into power. Politics.
действительно на политику, на выборы министров, когда он начинает давать советы, военные советы.
Si Rasputin ay ipinanganak bilang isang anak ng magsasaka sa West Siberia noong 1869, isang babero, pagnanakaw, lasinggo, ama ng marami.
Rasputin was born as a child of a farmer in West Siberia in 1869, a womanizer, theft, alcoholic, father of many children.
Tumakas siya mula sa hustisya patungo sa claustro, na nagdidalamhasang ideya sa relihiyon.
He escaped from justice to the cloister, bearing delusional religious ideas.
Ang kanyang talento, isang hipnotikong hitsura.
His talent? A hypnotic look.
Pumasok siya sa pinakamataas na maimpluwensyang bilog sa simbahan sa St.
He entered the highest influential churchly circles in St. Petersburg who wanted to benefit from his aura.
Petersburg na nais makinabang sa kanyang aura.
Russia, an empire of opposites.
Russia, isang imperyo ng mga magkontra, ipinikit ni Tsar Nikolai ang mga mata sa kanila.
Tsar Nikolai shut his eyes to them.
Ang mga tao ay mahirap at hindi nasisiyahan.
People are poor and dissatisfied.
Ang nagugutom na pag-alsa, ang Bloody Sunday sa St.
Hunger, revolts, the Bloody Sunday in Petersburg.
Petersburg, daan-daang tao ang namatay, malubha ang reaksyon ng Tsar, ang kanyang asawang si Alexandra, isang prinsesa na Aleman, ay naninirahan sa isang hindi kilalang ideya sa relihiyon.
Hundreds of people die. The Tsar reacted severely. His wife, Alexandra, a German princess, lives in an illusory religious world.
Quand on change de religion et quand elle
As she
Bilang
est devenue
converted to Orthodoxy, she became holier than the Pope himself.
siya ay nagbalik sa Orthodoxy, siya ay naging mas banal kaysa Papa mismo, ang humantong sa
She was deeply religious.
c'est là où on est
This led to spiritualism and mental disturbance.
espiritualismo at kaguluhan sa isip. Siya ay perpektong biktima para sa mga albularyo at salamangkero.
She was the ideal victim for charlatans and magicians.
Et donc, elle était
Nabiktima siya.
She was a victim.
proie pour tous ces charlatans, pour ces personnes mystiques. Elle était une proie.
And the first one in the Tsar's family.
At ang una sa pamilyang Tsar. Ang kamanghamanghang kakaibang tao ay umiinom ng tsaa kasama ang Tsar at Tsarina at nakuha ang kanilang tiwala na peke, isinulat ng Tsar sa diary, ang taong ipinadala ng Diyos.
He offered help to the sick heir to the throne, who had to be supervised all day, and not only the heir to the throne was his patient.
Nag-alok siya ng tulong sa may sakit na tagapagmana sa trono, na dapat pangasiwaan buong araw, at hindi lamang tagapagmana sa trono ang kanyang pasyente.
Его влияние было в том, что он лечил и
He healed the soul of the Tsarina.
Pinagaling niya ang kaluluwa ng Tsarina ang sugatan, kinakabahan at eksaktong-eksaktong naramdaman ng babae ay mangyayari.
The wounded, nervous, and very much exalted woman felt what would happen. She expected the catastrophe.
Inaasahan niya ang sakuna. Kumalat ang mga chismis sa St.
Rumors spread over St. Petersburg. Was Rasputin the secret regent?
Petersburg, naging sikreto ba si Rasputin, ang isang itineraryong mangangaral ay ang namamahala sa Russia?
An itinerant preacher? Is the real ruler of Russia?
Tout ce qu'il disait à la famille impériale était des choses
Lahat ng ginawa niya, lahat ng sinabi niya ay masama.
Everything he did, everything he said was bad. Rasputin influenced the Tsar and convinced the Tsar to change his ministers.
Naiimpluwensyahan ni Rasputin sa Tsar na baguhin ang kanyang mga ministro, pinaghalo niya ang kanilang buong buhay at may pagtatapos ng masama.
He mixed up their entire life, and that had led to a bad end.
Ang himalang manggagaling ay tinanggap at naobserbahan, isang matuno, lasinggong kalibugan, habang nakatayo ito sa mga ulat ng pulisya.
The miracle healer was admired and observed. A dissolute alcoholic lecher, as it stands in police reports.
He was said to be a sex maniac and charlatan, an unethical con man.
Nakatayo siya upang maging isang baliw na pakipagtalik, arbularyo at mandarayang hindi pamantayan.
The Tsar and Tsarina ignored every warning.
Hindi pinansin ng Tsar at Tsarina ang babala. Unang digmaang pandaigdig, ang mga unang tagumpay ng sundalong Ruso ay sinundan ng natalo, ang monarkiya ay nakipaglaban para sa kaligtasan nito.
World War I. The first victories of the Russian army were followed by defeats. The monarchy fought for its survival.
Gusto ni Rasputin na maimpluwensyahan.
Rasputin wanted to have influence.
The Tsarina wrote her husband,
Sinulat ng Tsarina ang kanyang asawa. Pinagpapala ka ng aming kaibigan, at agad na inaangkin na ayusin ang isang relasyong relihiyoso sa harap ng parehong araw.
"Our friend blesses you," and immediately claims to arrange a religious procession on the front on the same day.
Ang aming araw ay may isang pangitain sa gabi.
Our friend had a vision in the night.
Ngunit ang imperyo ay hindi mailigtas kasama ang relasyong panrelihiyon, natalo ang hukbo.
But the empire could not be saved with religious processions. The army is defeated.
Ang Tsarina ay nagbibigay ng pangunang lunas. Ang hinala ay nasa himpapawid.
Suspicion is
Ang Aleman ba ay nagsusumite para sa kanyang lupa?
the German spying for her fatherland?
царица, которая знает.
Everyone believed that the Tsarina was letting on military secrets.
Naniniwala ang lahat na hayaan ng Tsarina ang lihim ng militar.
It emanated from some of her letters which were handed down that the Tsar asked for advice.
Nagmula ito sa ilan sa mga liham na ipinasa, na tinanong siya ng Tsar.
The gossip arose that the Tsarina forwarded this information to Rasputin, who might have sold it to the Germans.
Lumitaw ang chismis na ipinasa ng Tsarina ang impormasyon kay Rasputin na maaaring sinabi nito sa mga Aleman. Panganib na chismis. Ang mga kalaban ni Rasputin ay nakita siya bilang isang demonyo na napunta sa pagkabulok ng bansa, nais nilang maalis.
The enemies of Rasputin saw him as a devil who precipitated the country into decay. They wanted to eliminate him.
Sa palasyo ng St.
In the palace in St.
Petersburg, isang pagpatay ay pagsasabwatan.
Petersburg, a murder was conspired.
Ang manipulator ay si Prince Yusupov.
The manipulator was Prince Yusupov.
Il avait la conviction que,
Tiwala siyang ipinakilala ni Rasputin ang may sakit.
He was confident that Rasputin incorporated the ill. He said, "Eliminate him for the good of Russia.
Sinabi niya, tinanggal siya para sa ikabubuti ng Russia, tinanggal siya para sa ikabubuti ng korona.
Eliminate him for the good of the crown."
premièrement, et de la couronne en second.
December 1916.
Disyembre 1916, inanyayahan si Rasputin sa isang ginoong gabi, isang hindi kilalang kumpanya.
Rasputin was invited to a gentleman's night, an illustrious company.
Sina Prince Felix Yusupov, Grand Duke Dmitry Pavlovich, pamangkin ng Tsar, ang congressman na si Vladimir Purishkevich.
Prince Felix Yusupov, Grand Prince Dmitry Pavlovich, nephew of the Tsar, the Congressman Vladimir Purishkevich. The first attempt, poisoned wine.
Ang unang pagtatangka, ang lason na alak.
Le temps passait.
Time elapsed, but nothing happened.
Lumipas ng oras ngunit walang nangyari.
My grandfather was horrified because the potassium cyanide apparently was not effective.
Maaaring nagulat sa lolo dahil ang potassium cyanide ay tila hindi epektibo. Si Prince Yusupov ay inaabot para sa kanyang revolver.
Prince Yusupov reached for his revolver.
Ang kapakanan ay tila natapos.
The affair seemed to be concluded.
Ngunit habang yumuko ang lolo ko sa kanya, si Rasputin, na tila patay, hinawakan ng lalamunan.
But, as my grandfather bent over him, Rasputin, who seemed to be dead, grabbed his throat.
Malubhang nasugatan si Rasputin at kinaladkad ang kanyang sarili sa bakuran. Ang pangalawang pagkakataon na nagpaputok si Purishkevich,
The conspirator threw the victim into the icy
itinapon ng pagsasabwatan ng biktima sa nagyayelo na Neva. Makalipas ang 3 araw, ang bangkay ay natagpuan.
3 days later,
Ayon sa autopsy, si Rasputin ay namatay sa lason, o ang pagbaril na lunod siya.
according to the autopsy, Rasputin neither died of poison nor the shots. He drowned.
Natuwa ang lahat na siya ay namatay, natuwa ang lahat na tinanggal namin ang taong iyon.
Everyone was glad that he was dead. Everyone was glad that we got rid of that person.
Ang pagpatay ay hindi nagligtas sa monarkiya mula sa pagbagsak.
The murder did not save the monarchy from collapsing. In March 1917, the Tsar was forced to resign.
Noong Marso 1917, si Tsar ay napilitang magbitiw. Ang kanyang dinastiya ay pinalaya mula sa gumayumang itim na salamangkero, ngunit ang Rebolusyong Pula ay dinala.
His dynasty was freed from the spell of the Black Magician. The Red Revolution carried it off.